Pero may mga pagkakataon po siguro na sabihin natin gusto niyo gusto niyo na pong sumuko gano'n dahil sa pagod, gano'n.
Mm. Minsan gusto ko na umuwi kasi napapagod na din ako.
Ah, masasabi niyo po bang parang, um, pagtawag po ng Diyos yung ginagawa niyo po ngayon na pagtulong sa mga lola?
Opo.
Hmm.
So far, bukod po doon sa pagsubok lang ay nakaka, nakakaraos naman. Wala tayong regular benefactor. Anong ibig sabihin ng regular benefactor?
Mhm.
Wala tayong uh, permanenteng, permanenteng tumutulong sa San Jose Balay Alima.
Mhm. Ah, umaasa pa rin po ba kayo na hanggang ngayon, eh, babalik po sila?
Minsan naman, pag sinusumpong sila, dinadalaw nila ako dito.
Hmm, mm.
Earn ng aming Nanay Perla, she is one hundred one years old.
Mhm. Mhm.
So wala pa rin nagki-claim kay Nanay Perla. So ayan.
Mm, tinitipon-tipon yung mga, ah, elders natin.
Uy, paupuin mo muna si...
Ah, tara, let's meet them.
Upo ka muna. Upo. Upo muna.
Hello po, good morning po. Good morning po.
Sa likod ng kanilang mga ngiti ay puno ng mga lihim na kwento ng mga taong binalewala at kinalimutan ng sarili nilang pamilya.